Hi guys, so ngayon naman ay pupunta kami sa Tinipak River.
Ay, Marlene, nag-aantay daw si Minya sa Manggahan. Doon ka tayo dada.
Sa Tinipak River kami pupunta ngayon.
Manggahan daw eh.
Video. Ayan, ang mga turista po ay pupunta na ngayon sa sa Daraitan. Ay, saan nga?
Gabay.
Sa Tinipak River. Or Tinipak River. Tinipak River guys, sino nyo?
Sino ba?
May kasama kaming madre para magdadasal habang naglalakad.
Sino yan?
Wala, video.
Ah.
Nga pala si Coco ang kasama namin ngayon. Siya ang tour guide namin dahil siya ay taga dito.
Gandang lalaki, oh.
Yes. Hi guys, so tingnan niyo naman ang pupunta ngayon sa Daraitan. Ay, sa sa Tinipak River, napakadami namin ngayon at kami lakad laang dahil gusto namin ma-experience at mag-travel sa pamamagitan ng ilog <laughs> sa pagbabaybay. Shoutout po kay Michael. Michael! Tingin naman dyan! <laughs> Iwan kan.
Mag-utay-utay na kamay!
Tingnan niyo po ang hanging bridge kung gaano kataas. Ang hanging bridge niya ay napakalayo. Ito ang nasa ilalim niya. Nay, ang lalim! Diyos ko, ako'y natatakot pag natingin. Tingnan niyo kung gaano kalalim, oh. Tingnan niyo ang ilog, oh. Ang ganda, oh. Oh.
Ina, alo.
Ang ganda ng ilog dito at hanging bridge, oh. Tingnan eh.
Alogay, alogay, alogay. May motor. Gino.
May nadaan nga ditong motor, eh, guys. Tingnan niyo. Hanging bridge, naka-motor. Daig.
Naku, ayun na sila.
Ha? Oo. Oo. Tingnan niyo ako napaka, ano, oh.
Yan na lang tayo.
Hi.
Uy, tayo na. Tayo dito dumaan.
Hmm?
Uy, tayo dito dumaan.
Saan? Hi. Hi, guys! <laughs> Andito lang naman ako sa hanging bridge. Tapos nasa baba sila. Tingnan niyo kung gaano kalayo. Yes! Eliana! Eliana! Hi, guys. Tara.
Hintay!
Hintay. Takbo. Inay, inauga! Inay! Inay!
Hagyan na po, nakakatakot talaga sa hanging bridge. Bago kami makaliban, tatawid muna kami ng ilog. Dahil, tingnan nyo naman ang hanging bridge kung gaano kataas ang hanging bridge.
Bababa. Babasaan ko at.
Mamaya Coco, bubuhatin kita. Tingnan nyo, napakataas ng hanging bridge. Oh.
Bang alalamig mo go.
Gayaan kataas ang hanging bridge din eh. Oh. Kaya naman, kaya naman, ang mga are, nagtiis dumaan sa gitna ng ilog.
Mababasa ito ito ang iyong kuwan.
Dahil hindi nila kayang tumawid gamit ang hanging bridge. Mababasa ka. Huwag mong basain.
Tumitiad eh. Tumitiad.
Doon ka sa mababaw. Doon ka sa mababaw.
<laughs> Nakatiad.
Kaya mga kaya limang oras ang paglalakad eh.
Tingnan nyo. Sa halip na isang oras lang ang lakad, nagpipictura na abutin ng limang oras. Dahil sa ganda din eh. Tingnan nyo naman, ka, naka, napakataas ng hanging bridge na yan.
Pakita mo ilaw.
Kita naman, oh. Hi guys! Basa na ako.
Po ang ilog ng Quezon.
Ito po ang ilog ng Nakar, Quezon.
Diyos ko, insufficient storage.
<laughs> Yung nagpipicture ka, insufficient balance, insufficient storage. Napakaganda din eh, oh. Tingnan nyo ang tulay. Tingnan nyo ang tulay. Tingnan nyo ang bundok.
Bakla, insufficient storage.
<laughs>
Kakaiyak.
Kaya ako'y nakaganarwi, napakainit, sunog na sunog na ang bato ko. Pwede ng lechon eh ang bato ko. Pwede nang kainin ang bato ko at malutong. Mm. Kasama nga pala namin si Coco na five years namin hindi nakita. Oh. Nakita namin yung isang goal pala ang.
Nay, puno naman pala to.
Ayan, oh, Kuya Dines, shoutout kay Kuya Dines Katapang na hindi sumama.
Puno ang...
Tingnan. Oh, ang ganda ng tanawin, tingnan, hindi, hindi kami napapagod eh sa paglalakbay. Tingnan niyo man ang mga makikita naming tanawin. Puti lahat ng bato, oh.
Para ang ilog.
Oh.
Ilog na maganda.
Tingnan niyo. Oh, ang ganda ng ilog, ang luwang. Ah. Kaso si Gae hindi makapaligo dahil hanggang lampas tao niya.
Lampas tao, tingnan mo nga.
Oh. Tingnan niyo.
Na tayo nagpaanod na lang eh.
Ang linaw, oh.
Mababa naman ang...
No?
Hmm.
May tigi-tigisang timbulan.
Ang ganda, oh. Sa lahat po ng hindi nakasama, sa susunod po ulit, babalik kami din. Napakaganda talaga din, oh. Pasenter.
Ako ho ay bahagya na nakapagpaputi ng kaunti. Ngayon ho, naging triple pa ang pagkasunog.
Ay, nako.
<laughs>
Triple.
Mag-iisaw pa pag-uwi.
Pag uwi pa ni Nagae mag-iisaw.
Buti na lang at pananahi ang aking work. Eh, hindi nalabas at sa bahay.
Hmm, ganda oh.
Hinihina ako.
Huwag ang karasihin na kayo. Kayo magulog dito. Araw-araw.
Oo, bago makalimang taon eh, di may di may pangmasahe na ulit.
Nasaan ang bahay niyo? Ay, nako. Ano daw? Inog. Ano daw?
Tingnan yung daan namin, oh, kung gaano kaganda, batuhan. Wala kayong makikita ditong ano, lupa.
Buhangin.
Oh. Tingnan eh. At ang katang nanunulay kahit sa puno ng mangga. Kaya nga tinawag na manggahang katangan eh. Oh, tingnan nyo, ang ganda.
Di mo, may nagawa din.
May nagawa nga pala dito ng jacuzzi oh. Ayun oh. Yan po si Coco. Coco, tingin. Tingin, Coco. Say hi.
Ay, Coco, biglang... Whoop!
Ikaw nga.
Dali, dali.
Game!
<laughs> Dali.
Oop!
Whoop!
Oop!
<laughs>